Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Nais lang po naming linawin na ang Portnet kung saan kami ay nag-live kahapon ay isang pribadong warehouse na inupa ng Bureau of Customs upang pansamantalang lagyan ng mga kahon na nailabas na.
Makakasama nyo, handang tumulong at umalalay.
Ang Manila International Container Terminal o M I C T na matatagpuan sa North Harbor ay ang lugar kung saan nakalagak pansamantala ang mga containers na abandonado na. Hindi po pwede itong puntahan upang makita ang hinahanap niyong mga kahon dahil hindi po binubuksan ng mga containers dito maliban na lamang kung ito ay pinaghihinalaang naglalaman ng kontrabando at smuggled items.
Ayuda, di namimili ng tutulungan, magbibigay sa
Ginawa po namin ang maikling videong ito upang sagutin ang mga tanong sa amin kung kailan ba namin pupuntahan ang mga containers na nasa M I C T upang tignan. Manatili pong nakaantabay sa aming YouTube channel at official Facebook page para po sa updates sa mga reklamong inilalapit nyo sa amin. Salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay, ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan. Anak ni Mon Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay, ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan. Anak ni Mon Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo. Kalaban ng mga tiwali, bantay pasaway, di siya papahuli. Ipagtatanggol at ipaglalaban kung ano ang tama, kanyang tututukan sa kanyang programa. Panalo ka dito, pagbibigay ayuda sa mga Pilipino. Baka ikaw na ang kanyang matawagan at pupuntahan kapag nangangailangan. Rapido ni Patrick Tulfo to, magbibigay ng tulong para sa inyo. Ang kanyang